Hi guys! For today's vlog,
Babiyahe na naman tayo papunta ng school. O diba? Masisilayan nyo na ang ganda ng Taiwan dahil bago na ang ating phone.
At sa pagpasok ko ngayon ay third session na tayo. Bali next week nga pala ay huling Sunday ko na. Graduation na naman. Pangalawa ko na nga pala tong course. At sa susunod na course, baka next year na kasi close na ang school dahil magwi-winter na dito. Ito nga pala ang pinakamabait naming teacher.
Kung gusto nyo nga po pala magpamasahe dito sa Taiwan, P M nyo lang ako para masamahan ko kayo kay ma'am.
I-P Nako,
The best siya magmasahe at napakamura pa. Hindi ka rin maiinip sa pagmamassage dahil napakadaldal ni Ma'am Char.
pa.
<laughs> Lagot tayo sa Sunday nito. Hindi yan pinipilayan ni Ma'am ha, minamassage niya yan. Ganyan siya kagaling magmassage. Marami kang matututunan sa kanya. Kaya kung ako sa inyo, mag-enroll na rin kayo ng massage therapy. Mabilis lang naman. Four Sundays lang naman sa loob ng isang buwan.
Tap.
Tapos four hours lang naman ang pasok. Marami pa naman pagpipilian na ibang course.
Ito yung mga pasok ng Sunday. Basic bread making, five session. Basic Mandarin, five session. Basic hair cutting for men and for women, four session. Basic photography, five session. Basic computer, five session.
Son.
Soap, salt and bath making, one session. Basic massage, female and male, four session. At para sa Saturday class naman nila, basic bread making is four session.
Short.
Basic barista is two session. At para naman sa food processing is two session. Kaya marami kang pagpipilian.
Con.
Kung ayaw mo dun sa isang course, pwede kang pumili ng ikaw din pipili kung anong gusto mo, Saturday, Sunday, at kung anong oras ka available.
Iba.
Yun lang, hindi pwedeng hindi matapos yung mga session. Example, meron ka na skip na isang session. Kung merong available na ibang oras, pwede kang pumasok doon.
Pwede doon.
Pero kung hindi, hindi ka gagraduate hanggat hindi mo napapasukan yung isang session na yun.
Hanggat anyways,
Anyways, balik nga pala tayo kay mama. <laughs> Ito na siya, napakakulit talaga ni mama. Tapos dito sa session na to ay meron ding break time. Pero syempre pagdating sa pagkain, hindi na nila provide. Kaya ikaw bibili ng pagkain mo.
kay
Pwede ka rin naman magbaon.
at
Dito sa part na to na ginagawa ni ma'am, ito yung pinakamasarap na parte na imamassage.
ito
Nakaka-relax at nakakaantok siya sobra. Pero kung masakit ang ulo mo dahil sa wala kang pera, iba, iba na yon. At pagkatapos nga pala ng four hours na pagpasok ko, bumaba muna nga pala ako dito sa bayan ng Hsinchu. Kabaybaywan na yung cellphone ko, na kagastos karakal na pasalirogo. Ay, Diyos me.
ka
Demanding na pa mo ning jowa kong ini. Tapos bigla ko nga palang naalala, magluluto pa pala ako. May pa-order nga pala ako bukas, magluluto nga pala ako ng ginataang laing. Pagkatapos niya na iuwi na ako, nagsisimula na nga palang winter dito guys. Yun lamang po. Salamat! Bye!